Yun mga boss. Ah, nasa Santa Mesa tayo, dalawang unit na inano natin, ni-repair. Bali, mahina ang pressure, tapos maingay yung makina. Yun yung problema nila. So, okay na yung dalawang makina mga boss. The moment of truth. Idol, testing na natin.
Eh.
Para ano? The moment of truth. Ayan si Idol Pogi, oh. Fresh na fresh from Bacolod City.
Oh, malakas na to po. Aray ko.
Ayan oh.
Nahulog pa?
Yun oh.
Ito po.
Ano masasabi mo ngayon dyan?
Kaya bumalik yung, malak yung lakas. Sige, ma mabilis na itong maghuhugas palagi. <laughs>
Ayun. Tuwan-tuwa sila oh. Yun, oh. Ayan. Ayan na boss yung unit mo.
Sumisipa pa nga eh, oh.
Oh. Sumisipa na.
<laughs> Oh.
Ayun. Sige, okay na yan. Sa kabila tayo. Ayan, sa kabila tayo mga boss. Mabilis na daw maghugas sila pagka yung ganitong malakas ang pressure. Ayan.
Mabilisan na lang ang hugas to.
Oh. Yun oh.
Ano?
One click. One click. Yun oh. Grabe oh. Lakas niya mga boss. Yan. Ayo, okay din yan?
Okay na mo.
Ayun.
Galing mo talaga, boss.
Ayun oh. Grabe. Sa Diyos lang kapurihan mga boss ha. Sa Diyos lang kapurihan. God bless po sa atin lahat. Yun. Ah, okay na yung dalawang makina ni Bossing. Lipat tayo sa ibang shop mga boss. Madam, okay na. Oo. Yun. Ah, solve na yung problema ni boss. Makahugas na sila na maayos. God bless po sa atin lahat mga bossing.